Laki naman.
Nakakain ba yan?
Ay, oh, ubi ay. Oh.
Kasi nga ano, para masarap yung ginatan na.
May saging.
Oo nga, may, may saba pa naman doon sa bahay na hinog.
Ah. Ang laki. Laman ha. Oh.
Hmm.
Ah, pagkahaba-haba ng ubi ito.
Hindi, baka kayo makahuli dyan ng hipon.
Ah. Yun!
Oo, laki nga oh.
Ubing gubat.
Ubing gubat. Ang gagatan natin mamaya oh.
Yan. Gubat.
Dalawa. Balat lang ang ubi.
Pero yung loob puti.
Okay.
Oh.
Marami yan dito. Meron pa isa dyan malaki yun. Oh.
Meron pa.
Ay, ito na nga yun.
Natin makaisang sako niyan.
Ah, baka hindi lang. Laki ng laman na rin oh. Hmm, ang ganda din eh. Ah!
Oo.
<laughs> Ang laki ano. <laughs> Yeah.
Natali agad. Wala ang lahi niyan. Kasi nung una yung may bahay dito.